Ay, mga bay. Ito na naman tayo sa bukid. Eh, tingnan natin yung ano, wala na, wala na si ano, Karina. Tingnan natin yung mga pilapil, baka may butas na naman. Sayang yung tubig eh. Kaya, siraduan natin yung mga butas-butas. Samahan nyo ako sa itong vlog natin for today mga bay. Madamo. Dahil maraming tubig, lumaki na yung mga damo. Yung mga bagong ano, mga na ano yata, na abono na yata. Kaya, umpisa na natin ang ating vlog mga bay. Yan. Dito tayo sa ano, sa kabila, dito banda rito. Maraming tubig, marami din damo. Mahigit isang buwan na ito, malapit na rin mag ano to, malapit na mag malapit na mabubuntis ito. Ano, lumaki na yung mga puno. Puno. Talaga eh. Pag may tubig, kung may tubig dire-diretso, walang damo. Saka na magkatubig, yan, hindi na yung damo, ha? Dire-diretso na rin yung damo. Pulbo. Kaya, tingnan natin. Wala na naman tubig. Ay, nasa na si ano, Bay Ramon. Si Don Ramon pala, hindi pala Bay Ramon, Don Ramon. Yung makikita mo, hindi basta-basta na nalulusaw yung yung urea ay lusaw kagad kasi ano naman yan, parang ano yan eh. Yun, may butas oh. Hmm. Dami yung butas. Kaya naman pala. Hmm. Hmm, yung butas oh. Oh, aray naman. Eh, marami palang butas oh. Balance na balance kasi sila pero makikita mo rin ang butas eh. Diretso natin to. Daming butas dito. Ah, dito, patuloy natin. Dire-diretso lang tayo. Saka na lang yung gitna, saka yung tagiliran, mga ano, mga kwadrado. Ayan na, ulo na, ano na. Ayan, mahagisan naman ulit ng abono ito.
Ay, mabunutan ng damo. Ayan ito. Daming damo. Madamo. Mawas pala. Mawas yung tubig. Haos pa rin yan. Pag wala na namang bagyo, ay wala na namang ulan, wala na namang tubig. Madulas yung pilapil. Munti-munti ka na. Ay, mahagisan sa banda rito, walang damo. Banda ron, no, napakarami oh. Parang talaga. Pero parang ulan yata. Alam mo, hindi pa malinis, hindi pa nagpapakita yung blue sky. Saka si Haring Araw. Medyo, medyo, medyo lang. May, may medyo mainit-init. Manipis na yung ulap eh. Kaya, uh, ayun, nag, uh, tutubuan na yung mga damo. Eh, nakatikim ng ano eh. Nakatikim ng ilang araw ulan. Kaya, ayan, maganda, maganda, gumaganda pagka naabunuhan talaga, gumaganda yung ano eh. Dito, rigayo. Mahirap parang laging ini-sprayhan pala ang ano, pilapil. Na titipang ano ba tawag sa ano yan. Ayan, pwedeng ano ah. Kasi ni si Ramon, iluglugin na raw niya to. Wala naman si Ramon. Mawas yung tubig oh. Daming tubig. Ayan oh, mawas. Teka, kuha, kuha muna tayo ng kuha muna tayong mga kangkong mga bay para mapakain natin dun sa pabo. Ayan, gutom na yun. Kasi tuwing hapon lang eh. Eh, bumisita lang ako si ano, alam kong ma maraming butas ang ano, ang pilapil. Kaya binisita, oh, dami palang kangkong din eh ba. Eh, mabastahan yung ano, dalawang pabo doon. Laging walang pagkain eh. Namimili kasi ng pagkain yung mga pabo. Kailangan ng feeds talaga. Kung mag-alaga ka talaga, feeds talaga. Maganda para dumami. O, ganito, ganito lang. Ganito, saka haluan mo ng mga feeds. Ang darami. Kaya hindi dumadami. Kulang sa alaga.
Ayan o, dami palang kangkong din eh. Dahon yun. Dahon na naman ang kakain nila eh. Yan o, sabi luglugin daw niya yan eh. Para taniman daw. Dito na naman tayo sa kabilang bahagi ng ano, palay. Naparami ang ano ito ng ganda na banda rito oh. Naparami ng abuno yata din eh. Tignan mo. Yung mga maliliit pa yung na ano yan, na tawag yan, yung kinakain ng mga, sabi ko kaya nung ano yung simot-simot, hindi simot-simot, yun ba yung timos kung tawagin sa atin. Saka binira na rin ng kuhol. Maganda rin eh, oh. Pahabol namin to. Kami yung mag-asawa to nag ano, nagtanim ito, yung pa yung hindi ano, yung kinain, hinuhulipan ba? Tinaman, tinaniman ulit. Yan na yung mga maliliit pero mahuli yan. Daming dami ng damo. Awas yung tubig. Oh. So, kailangan natin siraduan yung pilapil gawa ng ano. Gawa ng wala ng ulan. Ay, ubusin nyo. Oh, eh. Puno. Daming to, damo sa bandero. Oh. Grabe. Ito tanim ng asawa ko to eh. Marami siyang napulot na anyog oh. Yung bagyo eh. Pero di naman siya masyadong ma, ano, mahangin. Pero ang dami pa rin. Buhatin ko yung dalawa. Ganun talaga ang buhay rito sa ano, bukid. Ano, umawas. Eh, dahan-dahan lang kasi yun, talagang madulas yung pilapil. Hindi maganda yung mga bulong ah. Yung dahon ah. Uy, anong tawag dito? Nasaraduan tayo ah. Dito tayo. Oh, mm. Tignan natin yung gitna kasi maraming ganito. Na ano ba? Na tawag ba sa ano yan? Sa Tagalog yung natipang pa. Eh, grabe. Dulas. Sobra. Nag-isa sa banda rito. Maganda ron. Dito ang hindi maganda.
Malapit nang mag-ano to. Sana hindi naman abutan ng bagyo nga lalong nagpapalabas na ng butil. Tapos mabagyo, nako. Yan na. Basta ganitong ganitong mga buwan, delikado yung mga palay, lalo yung siyempre tag-ulan, saka tagbagyo din. Eh, lalo na kung ano, yung bagyo o kaya amihan o kaya habagat, eh malakas ang hangin. Ay delikado yung mga butil, lalo kung pasibol pa lang. Nako. Kaya talaga namang nako, ano nangyari dito? Talaga namang maging ipa, hindi mamumu, hindi mabubuong but, hindi mabubuong ano, bigas. Tawag dito. Talaga namang dito tayo sa tabi. Dadaan niya. Eh, baka, ay, oh, malapit na. Narig, na ano na. Ayun, oh. Inano ko. Nadaanan ko, kamuntik na. Natipang na. Rigay kung tawagin dito. Wala mga butas, butas rin. Hindi ni, makapal sa tagiliran, makapal yung damo. Ayun oh. Sa bandaro, oh. Grabe yung damo. Super. Punta natin sa kabila. Punta natin dito. Kung baka dito may butas na naman din. Eh. Lagi nagbubutas dito eh. Hindi masyado dito sa amin eh. Dito sa tagiliran lang oh. Ay, makikita mo yan. Madaling mamamatay ang dako ano na yan, ang damo na yan. Kaso lang sagwa naman kasi tingnan. Dito tayo dadaan sa putik. Are. Maputik na talaga. Dami pang cool. Ang ganda nito. Kung anong ganda rito, yan ang pangit dun sa gabi, sa gitna. Ano no? Ang ganda ito. Sina ano. Yan ang mga pangit dun. Pero halos lahat madamo. Okay, dito tayo. Yan, nabinta na namin yung punla dun.
Ay, yung mga balatong. Ay, balatong yung ano ba? Utong tawagin dito yan. Mga ano na yan. Yung mga noon pa. Na gano'n lang. Sumanga, na gano'n ba? Tumubo. Ay na yun. Hmm, grabe ni. Oh. Madamo. Sobra, di nakaka, ay, di nakakatuwa ito. Hindi kasi dapat eh, tatlong beses maluglog eh. Kaso lang, ano talaga eh. Hindi sa atin yung ano. Sinisira kasi yung kuliglig ko eh. Tagal na kasi, mga twenty years na yata yung kuliglig na yan. Ay, fifteen years. Nasira na yung makina. Kailangan ng overhaul. Saka yung aparato niya. Kasi sira lang. Yan talaga eh. Hindi tayo magawa. Lalo hindi sa atin yung ano. Ano?
Our hearts beat to the city streets.
Ari pa po. Hmm.
We began to feel the fire.
Gustong gusto nila yan.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Kailangan ng ano. Mahirap ka talaga eh. Talaga namang ano. Budget lang, budget lang yung pera para sa ano.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Pagtanim, pagtanim, wala na. Wala ang buhay. Kaya dito yan.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Nyog, dami ng nyog, dami pa nyog doon. Dito na lang tayo mga bay. Itong ating vlog sa bukid, ipagsisirado ng ano, mga butas-butas ng
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
pagsisirado ng mga pilapil na may butas. Ano, yung lalamon. Sila. Ano, sitaw, ano ba? Sitaw.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Yung paiba yung ano, uh, naglabasan na yung mga butil, oh. Uh, sa mga ganyan na maglabasan yung mga butil.
The glass so loud as the hours pass.
Ito nagtatanim sila, nag, ay doon pala doon.
We're gonna do it all again.
Nagpapa magtatanim na pa sa banda ron yung may may ay kasi ano, yung inararo niya sa banda ron.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the
Ano, panglas ba yung tapasin mo na para rito.
Never sleep, never stop.
Tiyaga-tiyaga lang sa tiyaga-tiyaga lang ang buhay dito sa ano, sa
we're gonna be,
bukid. Uwi na tayo. Hanggang dito na itong vlog natin mga bay. Uwi na tayo.
two hearts running wild.
Bye bye. Ano lang ito. Bonus clip ko lang yan, bye.